So guys, morning. Malupit talaga yung ano, ito yung ginawa ko ngayon. Tinatabunan ko na sa kanila. Ito yung linya ng dumi. Taas, tapos sa tubig. Ito naman, ito yung sa dumi. Ito. Ayan. Yung dito, ito yung linya ng ano, tubig. So, connected siya. Kailangan bukod-bukod, di pare-pareho. Ang isang linya lang lahat, hindi po pwede. Ayan. Yan yung mga kasama ko. Mabilis magpala pag may bantay. Kuya George, apak-apakan nyo rin yan, Kuya George, ha? Yan, kasama ko. Papalitada naman siya doon. Yung ginawa namin. Doon, doon, nandun, may CR doon, nakaano lang. Yan, ito yung hukay. Yung abang papunta doon sa taas. So doon, yan, oh. Doon sa taas, may abang na. Ayan, yung isa pasingawan yan. Ayan, doon yan, connected. Ayan.